Pugad umano ng mga scammers at hackers ang niraid na POGO hub sa Bamban, Tarlac. Posible raw na diyan ginagawa ang pangha-hack sa mga websites ng gobyerno. Nasa frontline na balitang yan, Camille Samonte.
Higit sa cryptocurrency at love scam, may iba raw gimmick sa ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub na Zuyuan Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac. Sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, isiniwalat ni Senator Risa Hontiveros na banta raw ito sa
For PNP Women and Children Center Protection Center, we have Police Brigadier General
Memories in the least separate sources in the intelligence.
seguridad dahil nagagamit sa surveillance at hacking.
I was very disturbed to hear that there is persuasive information from the intelligence community stating na itong Bamban complex na ito ay ginagamit for surveillance activities. At ang mga ibang nabalitang high-profile cases of hacking of our own government websites ay traceable sa complex na ito.
Ayon kay Hontiveros, ang Pilipinas ang isa sa fastest-growing hotspots sa buong mundo. Daang-daang foreign national kabilang ang Chinese, Vietnamese, Malaysians at mga Pinoy ang narescue sa POGO Hub noong Marso. Ayon kay Hontiveros, katakataka ang nakita niyang mga villa na nagkakahalaga ng 40 million pesos bawat isa sa compound. May wine cellar, state-of-the-art na mga kusina at toilet, at meron ring underground bunker at tunnel.
Why would a registered POGO conducting legal activities need these? I was even more surprised when I found out that there seems to be clear documentary evidence linking the local government of Bamban, specifically the mayor, to the operations.
Sa isang eksklusibong panayam noon ng News 5 kay Bamban Mayor Alice Guo, itinanggi niyang sangkot siya sa operasyon ng POGO. Sa Senado, aminado si Mayor na dati siyang
Close na ako, okay lang po.
Okay.
incorporator sa Baofu Land Development Incorporated na may-ari ng lupa ng POGO Hub.
Well, kaya ko din tinatanong before the chair allows
Pero naibenta na raw niya ang shares niya rito bago pa tumakbong alkalde.
Hindi po ako konektado, hindi po ako operator, hindi po ako protector o cuttler po ng POGO. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas po ng POGO.
tayo matapos ngayong araw.
Ayon kay Hontiveros, hihintayin ng komite ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN
Need some kind of general understanding kung ano yung naging dahilan.
Protection Center, we have Police Brigadier General Ronnie Francis.
at Statements of Contributions and Expenditures o SOCE ni Mayor Guo. Inimbitahan naman ang ilang opisyal ng ni-raid na Zuyuan pero peke raw ang ibinigay nilang mga address kaya ipinasubpoena pa sila ng Senado. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.